Sa bayan ng Sitio Matil, may isang matandang bahay na pinamumugaran ng takot at bulong-bulungan. Nakalagay sa pinto ang isang lumang rosaryo na may itim na kwintas, sabi ng matatanda. Proteksyon daw iyon laban sa mga nilalang na hindi dapat umiiral. Ngunit kahit may ganoong pananggalang, may kung anong malamig at nakapanghihilakbot na aura ang bumabalot sa bahay na iyon. Si Rico, isang binatang taga Maynila, ang bumisita sa bahay na iyon upang dalawin ang kanyang tiyuhing si Mang Pedro. Ngunit sa unang hakbang pa lamang niya sa loob, nakaramdam na siya ng bigat sa hangin. Parang may matang nagmamasid sa kanya mula sa madilim na sulok ng bahay. "Pasensya ka na, Rico," ani Mang Pedro, isang matandang hukluban na may malalalim na mata. "May kung ano kasing gumagala rito tuwing gabi, kaya't palagi kong pinapasara ang lahat ng bintana bago lumubog ang araw." Hindi sineryoso ni Rico ang babala ng matanda. Sa isip niya, gawa-gawa lang ito ng matatanda upang takutin ang mga dayo. Ngunit nang lumalim ang gabi, doon niya naramdaman ang hindi maipaliwanag na pangamba. Habang nakahiga siya sa manipis na kutsyon, narinig niya ang mahinang kaluskos sa bubong. Unay parang kumakaway lang ang hangin sa mga dahon, pero maya-maya pa, naging mas mabigat ang mga yapak, parang may kung anong nilalang na gumagapang sa ibabaw ng bahay. Biglang nag-ingay ang mga aso sa labas, parang mga hayop na gustong umatake. Kasabay nito, narinig ni Rico ang isang malalim na paghinga sa likod ng kanyang bintana. Parang may isang taong pilit na pinipigilan ang paghinga upang hindi marinig. Dahan-dahan siyang bumangon at lumapit sa bintana. Pinilit niyang sumilip sa maliit na siwang ng kahoy at doon nakita niya ang isang nilalang na hindi niya kailanman inakalang totoo. Isang babaeng nakalambitin sa puno ng balete. Ang kanyang balat ay kulay abuhin at kulubot na parang balat ng butiki. Ang kanyang mga matay nagliliyab sa gutom at ang kanyang bibig, napapalibutan ng mahahabang pangil, ay may tumutulo pang dugo mula sa kung anong kinain niya bago dumating si Rico. Napatigil si Rico. Gusto niyang sumigaw, pero natuyuan siya ng lalamunan. Napatingin sa kanya ang babae at sa isang iglap, binuka nito ang kanyang pakpak, malalaki, madilim, at parang may mahahabang daliri na parang sa paniki. Humagis ito pababa, palapit sa bintana. Mabilis na umatras si Rico, halos matumba sa sobrang takot. Tumakbo siya papunta kay Mang Pedro na noon ay nakatayo na sa may pintuan, hawak ang isang matulis na gulok.
"Dumating na siya," bulong ng matanda, nanlilisik ang mga mata. Biglang nagkaroon ng kalabog sa bubong. May bumagsak. Naputol ang sigaw ng mga aso at sa sumunod na segundo, may matinis na halakhak na nagmula sa labas. Hindi halakhak ng tao, kundi ng isang nilalang na gutom at sabik sa laman. "Rico," anas ni Mang Pedro, "tumakbo ka na," pero huli na. Sa isang iglap, may kamay nang lumitaw mula sa bubong. Mahaba ang mga kuko, itim at matalim na parang pangil ng isang mabangis na hayop. Hinila nito ang pinto at sa pagpasok ng hangin, sumabay ang isang nakasusulasok na amoy ng bulok at dugo. At doon, sa gitna ng dilim, nakita nila ang aswang, nakangiti, may nakalawit pang dila, at gutom na gutom sa kanilang laman. Napalunok si Rico habang nanginginig na hinigpitan ni Mang Pedro ang hawak sa gulok. Ang mga anino ng ilaw mula sa kandila ay gumuguhit sa sahig, lumilikha ng mga hugis na lalong nagpatingkad sa hilakbot na bumalot sa kanila. Dahan-dahang pumasok ang nilalang sa loob ng bahay. Ang mahahabang kuko nito ay gumuhit sa kahoy ng pinto, nag-iiwan ng malalalim na marka. Ang amoy ng dugo at nabubulok na laman ay sumiksik sa ilong ni Rico. Halos mapasuka siya sa tindi ng panghi at kasuklam-suklam na aura ng aswang. "Mang Pedro," nanginginig niyang bulong. "Tumakbo ka, Rico," mariing sabi ng matanda, hindi inaalis ang tingin sa halimaw. "Ako ang bahala rito." Ngunit hindi niya maiwan ang tiyuhin. Kahit takot na takot siya, hindi niya magawang tumalikod. Dahan-dahang lumapit ang aswang. Ang kanyang katawan ay nakayuko, para bang nag-iipon ng puwersa para sa isang mabilis na pagsugod. Sa ilalim ng ilaw ng kandila, tumagos ang itsura nito sa isipan ni Rico. Matutulis na pangil, mapupulang mata, at manipis na balat na parang hindi na dapat nabubuhay. Isang iglap lang, sumugod ang aswang. Sumigaw si Rico at sa parehong segundo, kumilos si Mang Pedro. Isang malakas na hataw ng gulok ang sumalubong sa halimaw. Tumama ito sa balikat ng nilalang, ngunit hindi iyon sapat upang patumbahin ito. Sa halip, lumayo lang ito ng bahagya, umangil at lalong nagalit. "Demonyo ka!" sigaw ni Mang Pedro, muling iwinasiwas ang gulok. Ngunit sa bilis ng aswang, nakaiwas ito. Sa isang saglit lang, nasa likod na ito ng matanda.
At bago pa nakaliko si Mang Pedro, isang matalim na kamay ang sumibat sa kanyang dibdib. Isang nakapanindig balahibong tunog ng napunit na laman ang pumuno sa buong bahay. Napatigil si Rico, nanlaki ang mga mata sa sindak. Nakita niyang unti-unting bumagsak si Mang Pedro. Ang kanyang mga matay nagdilim habang bumubulwak ang dugo mula sa kanyang katawan. Tumawa ang aswang, malamig, matinis, at puno ng kasabikan. "Takbo, Rico," huling bulong ni Mang Pedro, bago siya tuluyang bumagsak sa sahig. Doon na nagising si Rico mula sa pagkakapako sa takot. Wala siyang sandata, wala siyang laban. Kailangan niyang makatakas. Mabilis siyang tumakbo papunta sa likod ng bahay. Mabilis niyang sinungkit ang kandado ng likurang pinto, pero sa kanyang panggigigil, halos hindi na niya maigalaw ang kanyang mga daliri. Narinig niya ang yabag ng aswang, ang pagkaluskos ng mahahabang kuko nito sa dingding. Nagpanik siya. Pilit niyang kinakalabit ang kandado. Ngunit bago niya mabuksan ang pinto, naramdaman niya ang malamig na hininga sa kanyang batok. Ang aswang ay nasa likod na niya. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon, sa napakakitid na distansya, nakita niyang nakangisi ang halimaw. Ang mahahabang pangil nito ay kumikislap sa manipis na liwanag. "Tapos ka na, Rico," bulong ng aswang. Sumabog ang matinding sakit sa balikat ni Rico nang itulak siya ng aswang sa pader. Napaluhod siya sa sahig, nanginginig, habang nararamdaman ang malagkit na dugo ni Mang Pedro na dumidikit sa kanyang balat. Napakahina ng kanyang katawan at unti-unti nang nilalamon ng takot ang kanyang isipan. Ang aswang ay nakatayo sa harap niya, unti-unting lumalapit, ang matutulis nitong kuko ay nakataas, handang bumaon sa kanyang laman. "Amoy na amoy ko ang dugo mo, bata," ani ng halimaw. Ang boses nito ay tila isang bulong na may kasamang hagikhik ng isang baliw. Matamis, sariwa. Napapikit si Rico. Tapos na ba siya? Ngunit bago pa siya tuluyang lamunin ng kawalan, isang matalim na bagay ang dumaan sa tabi ng kanyang mukha at tumama sa dibdib ng aswang. Isang sibat, may talas na may pahid ng langis ng niyog at dinikdik na bawang. Napasigaw ang aswang sa sakit. Ang balat nito ay nagsimulang umusok, parang sinusunog mula sa loob. Napaatras ito, nag-aalimpuyo sa matinding puot at saka napatingin sa direksyon ng bintana.
Sa labas, may isang matandang babae, nakaputing duster, may hawak pang isa pang sibat. Ang kanyang mga matay puno ng galit at determinasyon. "Demonyo ka! Lumayas ka sa bayan namin!" Sigaw ng matanda at inihagis ang isa pang sibat. Mabilis na umatras ang aswang. Sumisirit ang usok mula sa sugat nito. Ngunit sa halip na lumaban, tumalon ito palabas ng bahay at humagis sa kadiliman ng gabi. "Balik ako para sa iyo, Rico." Ang huling bulong ng halimaw bago ito tuluyang naglaho. Bumagsak sa sahig si Rico, habol hininga, nanginginig ang buong katawan. Lumapit ang matanda at itinayo siya. "Aalisin natin ang sumpa bago siya bumalik," aniya. "Sino kayo?" Tanong ni Rico, hirap pa ring makapaniwala sa nangyari. "Lola Basya," sagot ng matanda, tagapangalaga ng lugar na ito at ang tanging nakakaalam kung paano tapusin ang aswang na iyon.